Pumunta naman tayo dito kay Secretary Jay Ruiz. Ang akin lamang, hindi po natin pinag-uusapan ang legalidad. Kasi ang sinasabi niya, yung kinita ng two hundred million ng kanyang kumpanya ay bago pa siya natalaga bilang P C O. Pero ano ba hong mga katotohanan? Yung kontrata na ipinasok niya ay kontrata sa isang government-owned and controlled corporation. Tapos, yung, yung draw ng P C S O ay ilinipat sa isang T V station na ang nagpapatakbo ay ang P C O. At yung panahon na binigay sa kanya yung kontrata na two hundred billion, eh kulang-kulang dalawang buwan bago siya natalaga bilang isang kalihim ng P C S O na siyang nagpapatakbo ng I B C thirteen. So, sinasabi niya, may panahon pa ako para mag-divest. Ako po naniniwala ako na bago dapat niya tinanggap yung appointment sa P C O dahil alam niya na yung pinagkakitaan niya ng two hundred million ay isang korporasyon na nasa ilalim mismo ng kanyang departamento ng P C O, eh dapat siya ay nag-divest na. Ano ba naman yung sabihin niya kay Presidente? Sandali lang po ha, may kontrata ako sa isang korporasyon na pamumunuan ko din dahil yan ay under ng P C O. So hayaan niyo muna ako mag-divest.